Kahulugan ng parol sa panaginip. Ang panaginip ng mga parol ay maaaring sumisimbolo sa kalinawan, patnubay at liwanag sa buhay ng isang tao. Ang nakakita ng isang parol sa isang panaginip ay nagmumungkahi ng isang tao ay naghahanap ng paliwanag sa isang partikular na sitwasyon. Ang liwanag mula sa parol ay maaaring kumatawan sa pananaw, kamalayan o pagbibigay ng liwanag sa isang problema. Gayun din, ang pagdadala ng parol sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng direksyon o may mga mapagkukunan upang mag-navigate sa isang mahirap na panahon. Ang isang parol sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa iba't ibang aspeto ng buhay, mula sa paggabay at pag-iilaw hanggang sa mga nakatagong lihim at pagnanasa. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang sa mga panaginip na ito. Una, ang espiritual na kaliwanagan. Ang parol ay maaaring kumatawan sa isang paghahanap para sa espiritual na katotohanan o isang bagong tuklas na pagkaunawa. Pangalawa, ang patnubay. Maaaring sumagisag ito sa isang gabay na liwanag, nag-aalok ng direksyon o suporta sa isang mapaghamong sitwasyon. Pangatlo, ang lakas ng panloob. Ang liwanag ng parol ay maaaring kumatawan sa iyong panloob na lakas o katatagan. Pang-apat, ang inner desire. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na iniingatan mo sa iyong sarili o isang nakatagong pagnanasa. At ang panglima, mga nakaraang karanasan. Ang parol ay maaaring iugnay sa mga nakaraang karanasan o muling paglitaw ng mga alaala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga parol. Kapag nanaginip ka makakita ng mga parol, maaari itong magpahiwatig ng kaliwanagan sa iyong buhay. Ang mga parol sa iyong panaginip ay isang simbolo ng patnubay na nagpapakita na ikaw ay nakakakuha ng isang mas mahusay na pag-unawa sa isang partikular na sitwasyon. Ang panaginip na ito ay isang liwanag upang mahanap ang mga sagot na kailangan mo. Ang pagkakita ng mga parol sa iyong panaginip ay maaari ding sumisimbolo ng inspirasyon. Ipinapakita nito na pumapasok ka sa isang yugto ng iyong buhay kung saan makakahanap ka ng mga solusyon sa iyong mga problema. Ang liwanag ng parol ay maaaring sumagisag sa isang landas na humahantong sa iyong panlabas na kadiliman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng mga parol. Kapag nanaginip kang bumili ng mga parol, naghahanap ka ng patnubay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay gumagawa ng mga hakbang upang makakuha ng pananaw sa iyong kasalukuyang mga kalagayan. Gayun din, ang pagbili ng mga parol sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag ng tiwala sa sarili. Maaari itong kumatawan sa iyong pagpayag na maghanap ng kaalaman at karunungan na makikinabang sa iyo sa mahabang panahon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa Chinese lantern. Ang panaginip ng mga Chinese lantern ay maaaring sumagisag ng isang mas malalim na espiritual na koneksyon para sa panloob na kapayapaan. Ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa iyong pagkahumaling sa mga pilosopiya at paniniwala ng silangan. Ipinapakita nito ang pangangailangan para sa balanse at pagkakaisa sa iyong buhay. Ang mga Chinese lantern sa iyong panaginip ay maaaring magpaalala sa iyo na panatilihing bukas ang isip. Ang panaginip ng mga Chinese lantern ay maaari din magpahiwatig ng kagalakan. Ito ay isang palatandaan na ikaw ay malapit na magsimula sa isang panahon ng pagdiriwang, kaligayahan at kasiyahan. Ang mga maliliwanag na kulay ng mga parol ay maaaring sumagisag sa kagandahan at malugod na mga sandali ng kagalakan na darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pulang parol. Sa iyong mga panaginip, ang mga pulang parol ay maaaring magdala ng mga mensahe tungkol sa pagnanasa at sigla. Ang maliwanag na pulang ilaw mula sa mga parol na nagliliwanag sa iyong landas ay nagpapahiwatig na ikaw ay tumatanggap ng espiritual na patnubay. Ang mga pulang parol ay maaari din sumagisag ng pag-ibig at kahalayan. Ito ay isang palatandaan upang tuklasin ang iyong mga damdamin at kumonekta sa iyong kapareha ng malalim. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang berdeng parol. Ang paghahanap ng berdeng parol sa iyong panaginip ay nangangahulugan ng isang yugto ng pagpapabata tungo sa kaunlaran. Ang maliwanag na berdeng ilaw na nagmumula sa mga parol ay sumisimbolo sa pagkamayabong at pagpapanibago ng buhay. Ang panaginip na ito ay nagbibigay sa iyo ng mensahe upang pagyamanin ang mga aspeto ng iyong buhay na nakakatulong sa iyong kagalingan. Sa konteksto ng iyong karera o mga usapin sa pananalapi, ang isang panaginip tungkol sa isang berdeng parol ay maaaring magpahiwatig ng mga pagkakataon para sa tagumpay.